Hi guys and everyone, good day sa lahat and welcome po sa ating panibagong video. Ayan, so ang video natin ngayon guys ay gagawa po tayo ng gapangan ng ating halaman. Ayan, meron akong mga alambre dyan guys na nagawa ko na rin yung iba. Tapos meron na akong sample, ayan yung ginagawa ko. Para makita nyo kung paano ko siya ginawa guys. Ayan, nung magkabilang dulo ay pinagdudugtong ko. Ayan, pinaiikot-ikot ko dyan para mag-lock silang dalawa. Ayan, so nagfo-form na siya ng pabilog guys. Tapos, ibibend ko lang yung nasa gitna niya guys sa taas. Ayan, para mag-form siya ng heart shape. Ayan, so, char. Ano lang yan siya guys, a trip-trip lang. <laughs> Charness. So, maganda naman yung kanyang shape guys. Ayan, shape ng puso. Charness. Ayan, so of course, kailangan natin bigyan ng puso yung ating mga halaman. <laughs> Char. Para lalong gumanda. Ayan. Meron ako nagawa actually niyan guys, pero sobrang lucky. Ayan. So, yan naman yung ating pinaka-main materials <laughs> guys, yung ating bunot. Ayan. So, pinupulo. Madali lang itong gawin guys. Ipupulupot mo lang yung bunot. Ayan, dyan sa alambre. Tapos, syempre, ikot-ikutan natin ng tanse para maitali natin or paikot-ikutan natin siya ng tali. Ayan. So, napakaraming gamit ng bunot guys. So, sa mga maraming bunot dyan ay pwede nyo po itong pagkakakitaan, yung bunot. Ayan. Sa mga maraming bunot dyan, pwede siyang gawing coco cubes, coco pool, coco fiber, coco peat dust. Ayan. Sobrang dami niyang gamit guys. Ayan. So, pwede mo rin siyang gawing negosyo pag ganyan. Pero ako guys, gumagawa lang ako ng sarili kong gapangan guys. Ayan, ganyan-ganyan lang pag may bunot ako. Ako lang gumagawa ng gapangan ko guys. Gapangan ng halaman ko guys, hindi ko gapangan. Ayan. So, <laughs> ang gulo. Ang gulo. Pagpasensyahan niya na. Ayan. So, of course guys, kailangan lang meron tayong magandang pantali katulad ng tanse para matibay-tibay yung ating pantali. Ayan. So, pwede rin naman tayong gumamit guys ng PVC or kawayan na pupuluputan natin ng bunot para gawin nating gapangan. Or kahit na ano naman guys na pwedeng gapangan ay pwede. So, depende na po yan sa ating choice kung ano bang gusto nating pagapangan. Ayan. So, kung marunong ka lang din at ayaw mong, ang gusto mong makatipid sa gastos, ayan, pwede po tayong gumawa ng sarili nating gapangan. Ayan. Para iwas nga sa gastos, guys. Ayan. Kung meron lang din tayo namang bunot, diba? At nakakatuwa din para sa ating halaman na mabigyan natin sila ng magandang gapangan nila. Char. Para lalo silang gumanda. Ayan. So, Ayan yung ating ano guys, ginagawa ngayon. So, yung iba siguro guys, hindi ko na siya magawa lahat kasi konti lang yung ating bunot at kung nakikita nyo naman ay may silaw na ng araw sa aking kinalalagyan, char. Medyo umiinit-init na ang aking kinauupuan sa likod. So, baka ito lang isa ang magawa ko guys. Pero syempre, example ko lang ito sa inyo. Char. Ayan. So, kahit ano naman guys na gusto nating pagapangan ay pwede. Pwede nga rin naman silang kahit sa pader na lang sila gumapang. Pero mas mainam talaga na meron silang ganyan na malaya sila kasi pag sa pader din naman ay nakakasira din siya ng pintura na mag-ano siya, gapangan. Ayan. So, ayan. So, napaka-useful talaga ng bunot guys. Ayan, hindi lang to tissue sa probinsya dati. Pwede rin natin siyang gawin mga ganyan sa mga, yung mga ganyan lang guys na ano, yung kaya lang natin. Tapos, yan, para sa mga taong malikhain, so marami talagang nagagawa sa bunot guys. Yung mga maganda mag-isip, magaling mag-isip. Ayan. So, napakadali lang naman niyang gawin guys, basta malikhain tayo sa sarili natin, char, malikhain. Malapit na akong matapos nito guys, and ayan, so isa lang talaga ang kaya kong gawin sa ngayon kasi kung nakikita nyo, umiinit na talaga. Ayan. So, ang ipapagapang ko nito guys ay baka yung enjoy ko kasi maliliit lang ang kanyang dahon. At kung nakikita nyo naman ay hindi naman ganun kakapal yung ating paggagapangan. So, meron akong sleeping photos or yung enjoy. Pagpipilian ko lang po kung sino, kung alin sa kanila ang paggagapangin ko dyan. Ayan. So, ayan guys, natapos na ako guys. At ayan, di ba ang cute? Mas cute pa kaysa sa akin. Char. So, hanggang dito na lang yung ating video guys. Hope na nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video to. Ayan, so mag-ingat po tayo palagi and God bless us all. Bye-bye! Thank you for watching!